Panginoon, salamat sa lakas na ibinibigay ninyo sa akin. Salamat sa pagpapala. Salamat sa lagi kang nakahanda na ako'y tulungan palagi. Alam kong lagi kang nakasuporta sa akin. Kahit ang nasa harapan ko ngayon, ang mga nangyayari ngayon, ang mga problemang nasa buhay ko ngayon ay hindi ko maintindihan. Kahit na ang tingin ko sa sitwasyon ko ngayon ay napakagulo. Sa iyo pa rin ako aasa, sa iyo pa rin ako kakapit because you said in your word that you will always be there for me with a helping hand. As a father to me, I thank you, Lord. Hindi ako manghihina sa mga bagay na to. Hindi ako mawawala ng loob, hindi ako matatakot dahil naniniwala ako na lagi kang andyan para ako ay sagipin sa mga problemadong araw tulad ng mga nararanasan ko, Panginoon. Alam ko, Lord, things will never be the same na ang lahat ng ito'y